Ama yun.
Okay na kabarog ko pati idol ah. Oray sulod na idol.
Aga ng pandesal. Door to door. 50 lang.
Gusto mo na daw. Ay, nakuha na?
May kumuha na.
Kanino?
Ah, doon oh, sa tagababa.
Permi kasi na.
Ito, dito to dumadaan lagi sa barangay ng Kasay papuntang Tibli.
Permi ako na huli.
O yan oh. Abang lang kayo sa kalsada. Ubusin nyo na yung pandesal niya. Malunggay pandesal, mainit.
Mainit pa, masarap pa.
Ang pangalan ay Unting Malunggay. Ayan.
Pagdating ko doon eh. Nakita ko Ano na, kagabi na eh.
Sarap. Unting Malunggay. Ayan.
Shout out.
Shout out. Masaya na yan.
Huwag na.
Sige na.
Salamat.
Thank you. Yan ang masarap. Pansit sa umaga. Pandesal.